Yun nga po, naimbitahan po kasi ako na magpunta po sa Lila Filipina organization din po na para sa mga comfort women. At nakakalungkot po na dalawa na lang po ang natira sa kanila doon. Ngayon nga po nagsalita po sila na kailan kaya nila matatanggap yung hustisya na nararapat para sa kanila. Kasi konti na lang sila. So kailan pa? Di ba po? Sobrang, pasensya na po dahil nung nakausap ko po kasi sila, sobrang durog na durog rin po ako. Sobrang sakit po sa puso na marinig yung kwento nila. Dahil totoo po yung nangyari sa kanila. At hindi po biro. Isa nga lang po sa mga tumatak sa akin doon, yung kwento po ni Lola Isang po ba yun? Ni Lola Narcisa. Sabi niya doon, kapag nakikita ko yung mga kabataan ngayon, masaya sila.